Wow! Hello, hello, hello. Hello. Wow! Oh, thank you. Woohoo! Thank you, thank you. Hey, bud. Wow. What's up? Thank you, thank you. Aba. <laughs>
Happy birthday, Daddy!
Oh, wow! Ayo, ha?
Surprise!
Wow, <laughs> grabe naman. Akala ko wala.
Surprise, Dad!
Oh, grabe naman. Thank you, thank you.
Ayan.
Salamat, salamat.
At, at dala namin ang favorite cake mo.
Wow, maraming salamat, guys.
O, let's sing. Say happy birthday to Dada.
<laughs>
Happy birthday!
<laughs> What is?
Thank you.
What's your message to Dada? O, Zia, you go first.
I love you, Daddy!
Yeah. Thank you, thank you, love. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. Grabe, oh. Wow. <laughs> Salamat, salamat. Oh, talagang nasurpresa ako doon. Maraming salamat sa may pakana nito at syempre sa inyo sa pagpunta rito. Thank you very much. Alam po ng lahat na special po sa akin ang buwan ng Agosto dahil alam niyo po, hindi, hindi ko lang birthday. Dahil birthday month po namin ni Marian. Di ba? At ni Carlo.
Pwede bang i-blow mo muna yung cake mo?
Oh, pwede, pwede.
Mag-wish ka!
Wish? Ah, di, syempre ang wish natin eh sana, then, eh, syempre sa Family Feud, sana mas tumagal pa ang Family Feud. Sana mas tumibay pa ang programa. At syempre, ang nagpapatibay nito, walang iba kundi ang mga manonood. Di ba? Lahat ng tumatangkilik. Thank you sa inyong suporta. Salamat at uh, kami ang pinipili nyo araw-araw. Ang dami nyo pong options. Ang dami pong pwede pagpilian. Salamat, pinipili nyo kami at maraming salamat. At syempre sa ating bisita ngayon, di ba? Mga espesyal na tao sa aking buhay. Maraming salamat. Eh, but thank you very much. Thank you. Thank you, my love. Maraming salamat.
Okay. Exit na kami.
Oh, sige, wish ako. Wish. Thank you. Thank you. Oh, let's watch, let's watch, let's watch. All right, come on. Extra special ang ating episode dahil ang mga maglalaro po ngayon ay ang mga taong malapit sa aking puso. Kaya kilalanin na po natin sila. Ang unang team, nako, ang mga mababait, mapagmamahal, ang magaganda at sinamahan pa ng isang guwapo, ang Team Dantes!
Siyempre, sa pangunguna po ng aking uh, minamahal na ina, walang iba kung hindi si Mami Angeline Dantes. Ma, welcome to Family Feud. Grabe ah, matagal ka na namin iniimbita rito. <laughs> Kahit alam-alam namin, isa po sa mga talaga masugid na taga-subaybay, nanonood po araw-araw ng Family Feud ang aking uh, nanay. Kaya thank you, thank you for being here, Ma. Um, pero syempre, bilang uh, head ng Team Dantes ngayong araw, pwede bang uh, please do the honors of introducing uh, Team Dantes for today.
Well, si, si Vicky, yung aking bunsong anak. Female version mo. <laughs> And then, si,
Welcome, Vicky.
Thank you.
si,
<laughs>
si Trina, third child. Kaya Trina, kasi pangatlo na siya.
Oh.
And of course, ang unang kong apo na si Tyler.
Hi, Tyler.
Na, hanggang ngayon, di ko matanggap na binata na at baby boy ko yan eh.
Welcome. Thank you, thank you. Oo nga, grabe. Ibang klase. Tyler, ilan, ilan taon ka na, Tyler? Six, sixteen.
sixteen.
sixteen years old. Ayan po. Vicky, kinakabahan ka ba?
Medyo.
<laughs> Hindi naman halata. Di ba? Eto na. Ang makakalaban nyo today, pakikilala na natin. Eto po, ang mga masisipag, mga matitinik. Di ba? Ang uh, mga competitive na Team Gonzi. Palakpakan po natin. At siyempre, ang kanilang team captain, walang iba kundi si Robert ng Pepito Manaloto, ang aking uh, pinsan. Ang dahilan kung bakit ako nasa showbiz, siya po nagpasok sa akin, wala iba kundi si Mister Arthur Solinap.
Happy birthday! Happy birthday!
Arthur, welcome to Family Feud.
Love you.
Art, kamusta? Ha?
Okay lang.
<laughs> Okay ba?
Okay na okay.
Ready, ready?
Ready?
Art, pakilala mo naman ang Team Gonzi para sa atin ngayon.
Okay, ang una, malupit mag-basketball.
Yeah.
Malupit mag-golf.
Whoa.
Pero mas malupit na asawa ni Luan. Si Carla Gonzalez.
Yeah.
Good answer.
Good answer, good answer, good answer, good answer.
Ang next naman, very talented host, wow. Actress, si Missus G, Luan D.
Luan G. Ngayon, Luan G na. Luan G.
Ito, experience to.
Luan G.
Next, ito ang pinsan namin na businessman, Mama founder and president, Mister Hole in One, Paolo Gonzalez.
No, no, no. Uh-huh. Yes. What's up, Paolo?
Thank you.
Arthur, pagbibigyan mo ba ang ano, ang uh, Team Dantes?
Uh, Ninang? <laughs> uh, walang personalan. <laughs>
Yeah, naman. Good luck, good luck, guys. Team Gonzi and of course, Team Dantes. Alamin na po natin ang sabi ng survey. Kaya, Ma'am, Mami, and Arthur, let's play round one. Come on. Ay, muna pala kayo. <laughs> Okay. Ito na. Round one. Round one. Top six answers are on the board. Fill in the blank. Balat ng blank.
Arthur.
Kalabaw.
<laughs> Balat ng kalabaw. Medyo, pag sinabing balat ng kalabaw, parang makapal, di ba?
Makapal?
Parang gano'n. Balat ng kalabaw. Alright, nandyan. Pero, mami, marami pang mas mataas. Fill in the blank. Balat ng blank.
Sibuyas.
Balat ng sibuyas. Siyempre kasi, alam niyo si Mami, mahilig magluto. Tuwing may question tayo tungkol sa leche plan, talagang binabati natin.
Yes.
Siya may pinakamalupit na leche plan sa buong mundo. <laughs> Nandyan ba ang balat ng sibuyas? Top answer. Top answer! Ma, pass or play?
Play.
Alright, let's go play. Art, balik muna tayo. Team Dantes, Vicky. Fill in the blank. Balat ng blank.
Pusa.
Balat ng pusa. <laughs> Balat ng pusa. Oo, oo naman. Nandyan ba ang balat ng pusa? Uy, wala, wala. Naka, nakatakas, nakatakas yung pusa. Trina, fill in the blank. Balat ng blank.
Balat ng kabayo.
Kabayo. Diba? Nandyan ba ang kabayo? Wala. Okay. Team Gonzi, huddle. Time to huddle. Tyler, kailangan makuha mo to kundi masistil nila. Fill in the blank. Balat ng blank.
Balat ng manok.
Manok! <laughs> Balat ng manok. Yep. Meron pa tayong tatlo. Mami, fill in the blank. Ano kaya to? Balat ng blank.
Balat ng hipon.
Balat ng hipon. Parang yung napakasarap na sinigang na hipon ng aking misis. Ah, nandyan ba ang hipon? Wala. Okay, Gonzi Gang. Pau. Fill in the blank. Ano kaya? Balat ng blank.
Balat ng candy.
Balat ng candy.
Pwede, pwede.
<laughs> Luan G, balat ng?
Balat kayo.
Oh, balat kayo. Mga balat kayo. Carlo.
Balat ng ahas.
Balat ng ahas. Arthur, isa lang, isang tama sagot lang.
Oh, maganda lahat eh.
Ano kaya to? Ahas ba, balat kayo, o balat ng candy? O may sarili ka, Art? Fill in the blank.
Uh, ano ako?
Balat ng?
Ahas. Balat ahas.
Balat ng ahas! Sixto, tama kaya? Balat ng ahas? Alright, nandyan ba kaya ang balat ng ahas? Alright, round one goes to Team Gonzi. Sila na ay may fifty-nine points. Ang Team Dante, syempre, wala pa dahil unang round pa lang. At syempre, dahil meron pa tayong dalawang hindi nakukuha. Sixto, ano kaya? Sixto! Balat ng?
Candy.
Candy, wala na yung candy. Now, tignan natin. Everybody, number six, please. Lumpia. Number three, balat ng saging. Anyway,